Hello mga kayos, magandang araw sa ating lahat. So andito na naman po tayo ngayon mga kayos. So ngayong araw mga kayos, tayo na po ay magkakabit ng makina na 8DC11, yung ating general overhaul po. So bago po yan mga kayos, gusto ko magpasalamat, shoutout si Wilson Cabico. Maraming maraming salamat po sa kaya Ilongga Mix TV. Maraming maraming salamat po. At saka sa isa po namin kasama dito, no, shoutout ko si Ryan Donato. So ayun mga kayos, tara samahan niyo po kami at amin na pong ikakabit itong aming bagong overhaul na 6DC11, 8DC11 dito sa ayan po, sa boom truck. So tara mga kayos, samahan niyo po kami. Mga kayos, yung aming makina na ikakabit. Yan po yung bago nating overhaul mga kayos na 8DC11. Ayan. So dito natin siya ikakabit. Ayan dito. Yan yung partner namin mga kayos, si Ryan Donato. Ayan. So ayan, bago na po yung ating engine support. Yan, tsaka yung ating transmission support. Yan. So inaantay lang po mga kayos yung operator ng boom truck para maisampa na po natin siya. Yan. So pag naisampa natin mga kayos, papaandarin na rin po natin yan. Ayan, nakababa po yung transmission niya. Yan. So bago natin isalpak yung transmission, papaandarin po muna natin yung makina. So stay tuned lang mga kayos. Yan. Angat na. Oh, dyan na muna ikabit natin dyan starter. Yan.
Kaya sakit mo na.
Okay. Kaya sa amin na pong naipatong yung makina. Tinatanggalan na ng tali ng kasama ko, si Kaayos Ryan. Oh. Tanggalin natin ito mga kayos yung tali. Tapos yung mga accessories, lagyan natin ng tubig.
Tapos papaandarin na. Ayan. So mas mabilis magkabit ng makina mga kayos kapag boom truck yung gamit kaysa forklift. Okay naman yung forklift so mas madali kapag boom truck kasi nasi-swing siya eh. Naiiwas, napapaling-paling, mas madali. Ayan. So stay tuned na mga kayos at pag pinaandar ay update ko na lang po kayo. So ayan na siya mga kayos, tapos na natin siya ikabit. Lahat-lahat ng mga accessories niya, maliban na lang sa transmission. So atin po muna siyang papaandarin na walang transmission. Ayan. Bantayan mo to ah, kailangan may magbasa ng mga ano sa injector ha. 17 lang yan. Luwag lang yan. Kita. Oo, to, tingnan mo, baka may mga tumagas ha. Doon ka lang sa gilid. Ge. Ge. Wala pa? Up. Meron na?
Ay.
Wala pa? Luluwag pa to.
Ano na?
Sige, sabayan mo bomba. Ikaw dyan, ako titingin. Sabayan mo lang bomba. Akin na 17. Luluwag yan. Ge. Tingnan mo nga engine stop ko nakarelease. Ah, gito. Mahaba-haba yan kasi ubos na ubos pa yan eh. Ge. Ge. Wala pa. Up. Ayan. Meron na sa number 2. Ayan, oh. Ayan, higpitan natin. Okay.
Eh, sira ko na yan.
Number 6. Basa na rin. Diyan, nagbasa na rin.
Dito sa kabila. Isa.
Isa lang? Ah, kulang pa.
Diyan lahat?
Hindi. Isa lang wala. 4. Okay. Kabila. Saan yung bumasa? Ah, ito. Number 1.
Yeah.
Ito pa oh.
Yep, de lang.
Kuhanin mo yung basa na yun oh. Ayan. Bumasa na rin to oh. Number 5. Gita!
Yeah.
Ah. Okay. Up! Patay!
Patay, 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 patay. Oh, patay to.
Ito. Umandar na siya agad ah. Sarap naman. Hindi pa nga nahigpitan eh. Ha?
Dito, Kumpit City.
Ang isa.
May umana dyan?
Ang isa.
Ah, andar na.
May isang city dyan.
Tsaka ito.
Oo. Higpite, higpite, higpite.
Bilis lang ah. Luluwag pa nga yung tatlo. Mandar na siya ba?
Ang andar mo.
Titingnan pa natin ito valve cover niya tapos. Ah. Mandar na kaagad. Kaya higpitan mo lang ito. Okay na, higpit na?
Ito, may basa.
Saan? Okay.
Tagas. Ilalim.
Diyan yan sa ulo ng ano yan.
Dito.
Oo.
Ito, tagas.
Anong tagas to?
Sa ano, sa pita ng injection pump. Sige lang.
Yeah.
Andarin na natin. Ayan, dalang to.
Ano langis?
Hindi. Pairam ako doon, 12 to.
Wala siguro ba ito?
12, 12. Ayun o, ayan. Tingnan natin dito sa rocker arm kung may ano. Ah. Luwag pa to kahapon eh. Itanggalan mo. Tingnan natin sa rocker arm. Ayan. Tanggal. Okay. Okay. Ay, baba ka dyan, baba ka dyan. Ah, to.
Sige.
Ay, papanawagan niya log ko. Eh. Dito, start to.
Start.
Oo. Okay, sige. Yan. Wala pa. Wala pa nakyat.
Ha? Ayan, meron na. Malapit na, bumubula na eh. Ha? Ha? Yan. Yan. Okay. Oh. May langis na. Ayan. Bukas ka rin dyan doon sa kabila to. Tingnan mo dyan sa rack arm. Bukas ka rin doon sa kabila ng valve cover. Ayan o. Dapat mayroon na tulo. Ayan o, tulo o. Ayan. Ayan. Okay, buksan mo. Eh. Ito, unahin mo sa taas. Lagyan mo yung tubig to. Ah. Eh, titingnan din natin kung may langis. Kaya konti lang kulang niya. Ayun, mayroon din. Ayan. Okay. Okay. Balik taklob. Sige, kasintro siguro. Ayan. Okay na siya. Igpitan mo to. Ayan. Okay na. Ito, pakitakloban mo na lang din to. Ayan, tulo-tulo oh. Loob oh. Eh, ilawan natin. Ayan. Okay.
Okay siya mga kayos. Yung oil indicator niya dito sa itaas ay wala. Okay, clear. And so yun mga kayos, tapos na po tayo magkabit ng mga accessories niya. Pinapaandar na po natin yan. Ayan. Yan yung dalawang kasama, yung kapatid yung mga kayos at saka si Kayos Ryan. Oh! Ayan, oh, yeah. Ayan, maraming maraming salamat mga kayos sa lahat po ng nagtitiwala at nagsusuporta sa aking YouTube channel. Sana hindi po kayo magsawa at tuloy-tuloy pa rin po yung inyong pagsuporta sa akin. So yun lang mga kayos, maraming maraming salamat at sa wakas naging okay na po yung ating general overhaul na 8DC11. So yun lang mga kayos, maraming maraming salamat sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel. Please subscribe, like, and share. At saka paki-press nyo po yung notification bell na yan para maging updated pa po kayo mga kayos sa ating mga bagong videos na gagawin na hopefully na makakatulong. So yun lang mga kayos, maraming maraming salamat. God bless.